Ayan guys, oh. Yung watermelon, mayroon kaming tanim na watermelon. Ayan. Ang liit lang, ang liit. Sa sobrang init, namatay ang punuan. Namatay, wala na. Ano na, nalaos na tapos. No, kinuha na lang namin, oh. Pumunit. Hindi na siya lumaki guys, oh. Parang bola lang. Patay na yung punuan niya, oh. Sa, na, sa sobrang kainit, sobrang init. Mm.
Sayang sa watermelon.
Sayang, eh, kaya maganda pa naman siya, oh. Natin guys, oh, kung ano ang nasa loob niyan.
Nahumok.
Kahit maliit. Uy! Pula ra ba, oh? Oh, guys, oh, watermelon talaga siya, oh, red. Tikman mo.
Tamis.
Uy, tamis! Tamis ko no. Sige nga. Tamis ko no, guys, oh. Ma- kahit maliit lang. Oh, naapay buto, oh.
Kuha.
Oh.
Malambot to.
Ang, bu ang buto niya.
Si siguro ko ani <laughs> dwarf.
Dwarf siguro.
Dwarf.
Uy, tamis, guys. Tamis.
Mhm, is.
Ang na. Ano, kumakain ka. Tamis. Ang tamis talaga. Lasa siyang watermelon. Kaso mal maliit lang talaga siya, oh.
Mm.
Ayan. Hmm?
Tama eh. Diyan to kauntas ng gunod.
Ayan, ay. Yung buto nito.
Mm, anak tanom.
Tanom namin din yung buto niya.
Tamis ra ba oy?
Mm, oh, sayang, eh. Wala. Napay usayan, di ba? Wala. Di na.
Wa namatay na warang kadakwa kadako nga na kagamya.
Hmm. Hmm, tingnan niyo guys, wala nang mga kamatis namin. Gipang-ibot na namo. Wala na yung mga kamatis, oh.
Pichay na lang bilin.
Hmm. Kuha na lang. Okra at pechay.
Pichay.
At mga dahon ng atsal.
Ah, pichay oh.
Tara, mga pechay. Yung mga pechay namin, oh. Ayan. Di pa siya lumalaki. Ilang days pa to? Wala pa tong thirty-five days, no? Hindi masyadong tumubo. Pero kailangan niya ng ano, sa lupa talaga, oh.
Sarap sa init.
Yung malaki-laking ano, malalaki lalagyan kasi ang liliit ng mga lalagyan ng pechay.
Pero yung dak na ah.
Ito, oh. Ito, ito lang ang medyo gumanda, malaki, oh.
Adak anda.
Pechay. Lumalaki na siya. Tsaka ito, itong mga ito. Tapos ito pa.
Okay.
Ito, medyo lumalaki na. Hmm. Wala pa namang thirty-five days yan. Kasi thirty-five days yan pag ano na, ready to harvest na, lalaki. Lalaki talaga. Hmm, tapos yung mga mga onion spring, oh. Laking pakinabang. Pag kailangan ko, oh, gupit na lang ako dito, guys, ng mga onion spring. Kasi mga okra ko, ayan, nakapag-harvest na kami ng mga okra namin. Anim na, ano, tanim na okra. So, dagdagan pa namin. Hindi muna kami masyadong magtatanim ngayon kasi sobrang init talaga.
Hmm. Nakapakinabang na kami sa mga okra namin. Pati yung atchal. Oh, meron na naman ditong mahihinog na ano oh, sili oh. Malapit nang mahinog. Ito oh. Masyado itong ano, mapagbigay na na sili. Puno ng sili ito din. Tingnan mo mga ano niya, mga bunga niya oh. May mga bunga. Ito din. Kaso parang nalalanta na rin ito sa sobrang init. Oh, balikan natin yung maliit na watermelon guys oh. Ang tamis. Kinakain ko. Ano lang. Para sa yan? Sug sugnod.
Oo. Sugnod sa gasol. <laughs>
Boom! <laughs> Boom! <laughs> Handa na. Hmm. Tapos din, yung aking mga tanglad, ayan oh, dumadami na. Dumadami na mga tanglad ko, ayan oh. Hmm. Ito. Hinahayaan lang namin siyang kumapal. Ayan, tanglad. Apat yan. Ayun, malago na yung tanglad namin. Tapos may papaya doon tumutubo. Malago na yung tanglad ko, ayun. Tapos ito pa, malago. Palalaguin pa namin yan bago namin bawasan. Tapos ito. Tapos yung, yung oregano namin, di masyadong ano, di siya maano sa mga bato. Yung maraming bato. Alam mo dati yung oregano namin dito naka, ano yan, nakatanim. Sobrang lago. Ang ganda ng mga dahon. Kaso,
Tanawa ka tong mga kuan, kamatis.
mayroon pa natirang kamatis dito.
Pang ana lang yun, maot magtubo.
Ma oh, maot na, nag-brown brown na rin.
Maibto na lang yun.
Siguro ano, to, kailangan to i-cultivate tong lupa na to. Tapos haluan ng ano, fertilizer.
Hmm.
Ano siguro, gaganda siguro yung lupa.
Butangan tog pitsay.
Dito natin eh, ano ang, eh paano ang ano, alugbati kung naipetchay. Ay, mga alugbati, pumapangit na rin sa sobrang init.
Okay ra man ano, habi ano na naman pud ng alugbati murag la nalain na magporma pod.
Hmm? Yung alugbati, nag-iba na rin ang mga itsura. Pero marami ng buto. Buto kami nakuha dyan. Tapos tatanim na lang namin yung buto ng alugbati. Wala, pumangit talaga no. Hindi na. Sobrang init. Yan, yan ang epekto ng sobrang init guys.
No, mangita ko na kog kuan. Kanang iyang
Sobrang ano, ang laki ng epekto ng init. Meron kasi mga halaman na ayaw, ayaw masyado ng init.
Ah, dara ma'am oh. Dara ma'am ay buto ma'am.
Ha?
Mm.
Nasaan na?
Kini atong i tanom.
Na, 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 napakita mo buto.
Mm.
Buto ng alugbati guys. Ayan. Ayan ang i, i, itatanim namin yung buto ng, ng alugbati.
Dara, dara, dara.
Ayan mga, ayan, itatanim namin.
Kining itom.
Hmm, pangit na talaga yung mga alug. Nung una, ang gaganda ng alugbati namin nung, ba, nung hindi pa masyadong mainit. Eh ngayon, ay nako. Pero sige lang, tiis lang. I-cultivate na lang namin to, lagyan namin ng fertilizer. Aayusin pa namin to guys. Kasi sobrang init.
Oh, yun lang guys, update sa aking munting halamanan, munting gulayan.
Nag, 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 na.